Good morning mga Kulsedol, at nandito tayo sa gulayan sa Parlan at tayo ay maglalagay ng fertilizer o organic fertilizer abono. Ayan mga Kulsedol, at uh, maraming salamat po sa inyong mga support sa aking uh, mga ginagawa sa araw-araw. At taos po sa akong nagpapasalamat sa inyo mga Kulsedol. Ayan. At uh, ito, at uh, maglalagay na ako mga Kulsedol. Manood kayo mga Kulsedol, araw ng uh, uh, Huwebes ngayon mga Kulsedol. Ayan. What's up? Ganyan lang mga Kulsedol ang aking uh, paglalagay ng uh, organic fertilizer mga Kulsedol. Ayan. At uh, maraming salamat po. Ayan. Huhukayin natin mga Kulsedol para sa ganun ay uh, mailagay natin ang uh, organic fertilizer. Ito yun mga Kulsedol. Ah. Ayan, organic. Tatabunan na para sa ganun ay uh, maano niya yung uh, organic, ma-release niya o kaya ay ma-absorb niya ang mga uh, pampataba sa kanyang katawan para pagdating sa panahon may ma-harvest tayo mga Kulsedol. Ayan. At uh, maraming salamat. Uh. Ang ganyan lang mga Kulsedol. At uh, kulang tayo. Ayan. Ganyan lang. Uh, saka natin ilagay ito mga Kulsedol. Ayan. Para sa ganun tuloy-tuloy ang kanyang pag uh, uh, laki at saka pamumulaklak na siya mga Kulsedol dahil may pang ano na siya, pagpabulaklak na fertilizer. Organic ito mga Kulsedol. Gawa ito sa tae ng baka at uh, naluan ng mga gusot. Uh, gusot ng niyog. Ang halo nito talagang uh, the best to, hindi masisira ang uh, uh, lupa. Ayan.
Tiyagaan lang ito mga idol. Yan, umagang kay ganda ngayon. Mainit. <coughs> Mainit mga idol at uh, talagang nakikisama ang ating panahon. Yan. Yan, shout out muna sa ating mga O F W. Ayan. Uh, shout out Luzon, Visayas, Mindanao. Ganyan lang mga idol. Ganyan lang mga idol ang aking mga ginagawa. Uh, kahit mahirap, mainit, tiyaga lang tayo. Ganyan lang mga idol ang aking mga ginagawa. Oh. Uhukayin muna. Saka ilagay yung uh, organic fertilizer. Para sa ganun ay ma-absorb niya yung uh, mga vitamins ng uh, organic vitamins sa kanya. Ganyan lang mga idol at ako na may taos puso magpapasalamat sa inyong lahat. Ah. Uh, lagi kayo nandyan, nakasupport sa akin. Kung wala kayo, wala ako ngayon sa aking kinalalagyan. At uh, tiis-tiis lang tayo mga idol. Pagdating ng panahon ay uh, anuhan rin tayo ni boss sa uh, YouTube. Ganun lang. Bye bye mga idol.